Napakagandang balita na ito. Noon pa man din ay gigil na gigil na rin tayo sa kayabangan at pagmamarunong na itong dalawang ito na si Badoy at si Celis. Akala niyo siguro forever na meron kayong masasandalan. Wala na si Quiboloy. Ayan. Unti-unti na rin pong gumuguho ang isa pang pader na sinandalan nyo ng mahabang panahon, ang pader ni Digong. Tapos ang dami niyong winalanghiya, Badoy at Celis. Ang dami niyong tinarantado. Ang dami niyong inakusahan ng kung ano-ano nang wala naman kayong mga basihan. So eto ngayon, deserve nyo ito. Abay, 'di ba? Ano ba ang ipinaglalaban na itong dalawang ito? Sila kuno ay galit na galit sa CPP-NPA, sa mga komunista. Talaga? Kayo lang? Meron kayong monopolya sa ganyang idea? Sa ganyang advocacy? Hindi naman ata. Baka nga nagkukunwari lang kayo eh. Baka nga nagpapagamit lang kayo kay Digong eh. Di ba? Malaking tagumpay, totoo ito para sa, hindi lang para kay Atom Araullo, tagumpay din po ito doon nga sa mga naagrabyado na itong dalawang ito. Na sa tingin ko ay hindi lang ito ang posibleng kaharaping kaso na itong si Badoy at na itong si Celis. Saan ba nagmula etong kaso na ito? By the way, una dyan, sabi ng isang netizen, totoo yun ha, sa buhay natin, nakakahanap talaga tayo ng katapat. At eto na po ang naging katapat na itong dalawang nagmamarunong, nagdudunong-dunungan, eh kulang na kulang naman sa kaalaman kumpara sa isang Atom Araullo. E di butata kayo ngayon. Saan nagmula? Naku, halos araw-araw nire-red tag na itong dalawang ito, pinararatangan si Atom Araullo na kuno ay supporter ng NPA. At ang sabi nga dito, ang sabi dito oh, these two people accused Atom Araullo of using his profession to produce propaganda para nga daw sa mga komunista. Enabler daw ng communist activities etong si Atom Araullo. Yan. At syempre, nagmula din yan doon sa mga magulang ni Atom Araullo. Kaya ayan, nasampulan kayo ng civil case. Hindi naman nagsampa si Atom Araullo ng libel case dahil etong journalist na ito ay nag-u-oppose din po sa criminalization of libel. Kaya civil case ang nangyari at magkano ang dapat bayaran na itong dalawang ito, na itong dalawang hunghang na ito? <laughs> Napakasarap talagang basahin. Ang daming balita tungkol dito. SMNI hosts red tagging Atom Araullo found guilty to pay 2.08 million SMNI hosts. Talagang ang kinalaban nyo, isang Atom Araullo, ano? Siguro iniisip nyo kayo na yung pinakamagaling. Yan yung sinasabi ko madalas na magmamagaling, magdudunong-dunungan kayo. Ayan, yan ang nangyari. Basahin niyo po, ang daming balita ngayon tungkol dito. Ang pangalan ay si Lorraine Badoy Partosa at Jeffrey Celiz. Yun pong kalbo at yung si Badoy nga na kung maka-red tag. Ang dami na itong ni-red tag ha. Ang dami talaga. Kahit po yung mga pantry, pasimuno ng mga pantry before sa Quezon City, ni-red tag din na itong dalawang ito. So yan na ba ang kabayaran nyo sa mga ginagawa nyo? Kulang pa. Kulang pa po yan. Sa report ng Rappler, Araullo is not only awarded a total of 2.08 million in damages. Yan naman hindi tungkol sa pera para kay Atom eh. Ito ay para sa katarungan. Ito ay para sa hustisya. Ito ay para matigil na yung mga taong naghahari-harian dahil kuno sila ay dikit sa mga Duterte. Ayan ang simula. Marami dyan. Hanggang ngayon, dikit pa rin. Abay, unti-unti na po kayong humiwalay para hindi naman kayo madamay sa maiiwan na negatibong imahe ng mga Duterte. His civil case is the first application of the Supreme Court's earlier decision that finally defined red tagging as harmful. Abay, totoo naman yan. Talagang makakaapekto yan sa pang-araw-araw na pamumuhay. At yung kahihiyan na dinanas ni Atom Araullo, nako, wala po kayo talagang karapatan. Totoo na may freedom of speech tayo. Pero lahat ng yan ay may limitasyon dapat. At yung accountability mo, dapat maging responsible ka sa kung ano or dapat alam mo kung hanggang saan ang limitasyon mo. Kung ikaw ay nakakatapak na ng karapatang pantao, abay mag-isip ka na. Ayan. Ang desisyon pong ito ay lumabas December 12. Grabe, ano? Ang sarap pakinggan. Ang sarap talagang basahin na itong mga nakikita natin online na balita tungkol nga dito sa panalong ito ni Atom Araullo. Siguro marami sa atin ang parang ito ay isang patunay na ang kaalaman ng mga totoong journalist, totoong nasa mainstream media katulad ni Mr. Atom Araullo, ay walang, or I mean walang binatbat ang kaalaman ng mga taong yung mga nagkukunwaring journalist at media personalities dyan sa mga network katulad ng SMNI, kumpara syempre sa mga totoong journalist na nag-aral ng mabuti, Professional ang dating, katulad ng mga journalists ng ABS-CBN, Rappler, GMA at ng iba pang mainstream media. Wala po kayong panama. Kung matatandaan niyo po, matandaan niyo matindi rin pong inatake nga itong mga journalists na ito. Itong mga totoong journalists ng mga vlogger o yung mga DDS vlogger, matindi silang inatake. Na kuno ay wala silang alam, okay? At kung ano-ano pa. So ito ngayon ang patunay, nagwagi ang totoong may alam. Good luck.